Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. And welcome sa YouTube channel ko sa KAMOTE KA T V. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan guys, subscribe nyo na. Ikaw na lang hindi pa nagsusubscribe. Ayan, thank you so much guys sa support. Sa mga pupunta ng Macau, ayan, shout out and welcome. Uh, welcome in advance. Ayan, sa mga nandito na sa Macau guys, galingan nyo. And kaya nyo yan, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kaya nyo yan ha. Ba, ako nga nakaya ko, kayo pa kaya na mas strong sa akin. Kaya nyo yan guys. And uh, prayer, yan yung pinaka-importante. And uh, sa mga nagbabalak mag Macau yan guys, panoorin yung mga vlog ko uh, para magkaroon ka ng idea dito sa Macau. Yan, nandiyan na yan sa mga vlog ko, especially sa mga scam-scam guys. Lalo na ngayon kumakalat ng mga scammer dito sa Macau, promise guys. Ang dami, dami, dami ng scam. Uh, kawawa, kawawa kayo pag na-scam kayo dito sa Macau. Promise, kawawa kayo. Kaya guys, panoorin yung mga scam-scam bago kayo pumunta ng Macau para in case na may may encounter kayong ganun scenario sa mga in-explain ko dyan sa mga vlog ko is aware na kayo na oh, scam pala to. Hindi na ako makikipag ganon nito. Uh, puputulin ko ni connection. Diba? Dapat ganun kayo. Uh, magkaroon kayo ng idea kasi para sa inyo yan. Para sa ikabubuti nyo. Ganun guys. Uh, ayan, uh, for today's video guys, may share lang ako about sa nakilala ko. Ayan, sa uh, isa nating followers at subscriber din. Ayan, na uh, nakilala ko sila uh, doon sa naglalakad tayo and then uh, tinawag nila ako. Ayan, may mga trabaho na sila. Congrats idol. And uh, ayan, saglit lang daw sila nag well, yung isa is nakadalawang Thailand na and then sa yung isa is paubos ng visa. Ayan, nakapasok sila. And ayan, doon sila nag-apply sa mga gilid-gilid lang. O, di ba? Diyan sa mga San Malo, yung mga ano, pagkain dyan, yung mga restaurant na maliliit, yan, dyan sila nagpasa ng C V mismo. Ayan, shoutout sa inyo guys. Nagpasa sila dyan. Alam nyo guys, pwede dyan magpasa sa mga gilid na restaurant. Dapat may, may ano kayo, may experience kayo dishwasher tsaka kitchen helper yan. Pwede kayo dyan sa mga restaurant magpasa, sa mga gilid-gilid na mga maliliit na mga resto. Pwede kayo dyan. Ayan, pasa kayo dyan. O kung may mga talent kayo, marunong kayo mag-ayos ng mga bulaklak, pwede kayo sa flower shop. Kung dati kayo sa Pilipinas, yung trabaho nyo ay sa pet shop, ayan, pwede kayo sa pet shop. Yung mga pet shop dito, pwede kayo magpasa dyan. Ayan, kung marunong kayo mag-ayos ng sasakyan, ayan, pwede kayo magpasa sa mga talyer. Ang daming talyer dito guys. Marunong kayo mag, uh, ayan, maglagay lang kayo ng ano, ng experience sa mechanics, gano'n, na ano ba yung trabaho nyo sa Pinas, ano bang tawag doon. And mas, marunong kayo mag-ayos ng motor, ayan, punta kayo sa mga pa-, bil-, pagawaan ng motor. Ang daming pagawaan dito ng motor, ayan, punta kayo doon, magpasa kayo doon. Ang dami dito. Yun guys. Yun yung gawin nyo.
Hindi, huwag kayo mag-focus dyan sa mga agency, lalo na may bayad. Nako, pinipirahan lang kayo. Promise. Pinipirahan lang kayo dito ng mga ano, in-check ng mga agency na may bayad. Kawawa kayo guys, kawawa. Tapos di man lang kayo magtanong kung may quota ba o wala. Tapos bigay lang kayo ng bigay. Tapos yung pala walang quota. Tapos uh, sabihin natin may quota. Tapos yung quota is wala kayo doon experience. Nako. Tanungin nyo muna kung may quota ba o wala. Kung may quota man o anong quota ba, para titingnan mo sa C V mo kung qualified ka doon. Kasi kung wala ka doon, bakit ka magbibigay? Di ba? Yan yung, guys, yung sinasabi ko is para sa inyo yun. Para makatipid kayo, hindi kayo gumastos. Kasi yung pera nyo is i-reserve nyo para sa pagpapa, ano nyo, pagpapaprint. Bigay kayo ng bigay doon, tapos di naman kayo sigurado. Di ba? Ayoko ng ganun. Kasi ako dati, di, di ako dyan na biktima. Kasi may mga diskarte yan dyan eh. Para hindi ka makapagbayad. Ganun. Ganun guys, yan. Magpasa kayo dyan sa mga gilid-gilid. Mga gulayan, kung ano man dyan, mga ano dyan na pwede mo, tingin mo is pwede. Huwag kayong pahiya-hiya dito sa Macau guys. Kung pahiya-hiya kayo, walang mangyayari. Yun yung lagi kong sinasabi, walang mangyayari sa'yo kung pahiya-hiya ka. And kung may kasama kang mahiyain, eh pare, huwag tayo dyan kasi ano, huwag tayo dyan kasi baka walang, ay naku, huwag ka nang sumabay dyan kinabukasan. Sabi mo, pre, maghiwalay na tayo kung ganyan mindset mo. Basta ako, kahit saan, pwede ako magpasa. O, di ba? Tapos paghapon, drop box kayo. Ganun. Pag mag, may mabigay-bigay lang sa mga agency sa umaga, yan. Yan. Pagkatapos magbigay-bigay sa mga, sa umaga, sa mga agency na inaabot lang, pwede na kayo mag sa mga gilid-gilid o hanggang maghapon. Tapos pagkahapon na is doon na kayo sa drop box. Kaya dapat, dapat hapon kayo, hindi umaga. Tapos sa online yan, mag-online kayo lagi, gabi-gabi, araw-araw. Pag may free time kayo, habang naglalakad, online ka, send ka doon sa mga, mga email na in-upload ko. Yun, yun guys. Huwag niyong sayangin yung oras nyo. Huwag muna kayong tamarin ngayon. Kasi yun lang naman yung goal nyo dito sa mga pagpunta nyo dito is mag-apply, maghanap ng trabaho. Kasi kung natatamarin kayo guys, maano na, masisira na yung diskarte nyo, mawala na kayo sa focus. Yun yung ano doon. Yung focus nyo makahanap ng trabaho agad is mawala na. Tsaka guys, kung binigyan kayo ng visa ngayon, dapat magpursige na kayo. Hindi kung kailan paubos na yung visa mo, tsaka kayo mangangarag makahanap ng trabaho. Hindi, dapat ngayon pa lang pagkabigay ng thirty days, mangarag na kayo. Ganun. Kasi yung iba, chill-chill lang, okay lang yan. Uh, next day na lang ako kasi mahaba pa naman ako. Hindi mo mamalayan yung araw, ang bilis lang guys. Pag nag-ano na yung oras, alauna, hapon na, wala na. Tapos na yung isang araw. Ganun kabilis yung araw. Kaya huwag kayong magsasayang ng araw guys. Yun, magpasa kayo dyan. Congrats sa mga, ayan, nakapasok na kaibigan ko. Uh, followers natin, subscriber. Yan. Alam nyo, binayaran nila. Processing lang, two thousand. O, di ba? Sa inyo nga, yung mga nakapasok ngayon dito is ang, ang lalaki na binayaran nila.
Eh, mahina kasi, walang diskarte. Yun lang guys, uh, sana nakatulong tong shinare ko sa inyo. Para sa inyo yan guys, kaya nyo yan. And always pray. Diba? Lagi tayo dapat strong, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Dapat lagi tayo nag-iisip. Hindi nag-iisip tayo. Mag-isip tayo lagi na paano tayo makakalamang sa kanila, yung mga nag-apply ha. Yun. Yun lagi ang isipin natin. Hindi yung tayo lalamangan. Ganun. Yung mga nag-read up action, dapat yung lamangan nyo. Yun lang guys. Thank you so much. And sana may natutunan kayo sa vlog na ito. Thank you so much guys. I love you all.